Ang ibig sabihin ng isti'adha, ito yung nagpapakupkop ka sa kasamaan na nasa paligid mo. Halimbawa, sinabi na sa Quran na a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yung a'udhu billah, nagpapakupkop ako kay Allah laban sa kasamaan ng syaitan. At ang isti'adha, ito yung pagpapakupkop mo sa laban sa mga bagay na natatakot ka. So unang-una ay al-isti'adhatun billah. Ito yung nagpapakupkop ka kay Allahu Ta'ala. Kaya nga ang pagpapakupkop natin kay Allahu Ta'ala, ito ay kabilang sa kompletong pananampalataya natin. Di ba nga, kaya nga tinuruan tayo sa Quran, nagpapakupkop tayo sa lahat ng mga masasamang nilikha ni Allah. Ano sabi ni Allah Ta'ala? Qul a'udhu birabbil falaq. Sabi mo Muhammad, ako ay nagpapakupkop tungo kay Allahu Ta'ala. Min syarri ma khalaq, sa lahat ng nilikha ni Allahu Ta'ala ng masasama. Wa min syarri ghasiqin idha waqab, min syarri naffathati fil uqad. Naffathati fil uqad, yung, yung gumagamit ng pangkukulam. Nandun din yan, Suratul Falaq. Wa min syarri hasidin idha hasad, yung mga taong inggit sa'yo. Nandun na Suratul Falaq, Suratul Nas, andyan yan, nagpapakupkop ka. Maiksi lang yan. Pero malaman yan, napoprotektahan ka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lahat ng kasamaan ng mga nilalang. At yan ay matlub. Ibig sabihin yan ay in-encourage sa atin na tayo ay nagpapakupkop lamang kay Allah Ta'ala. Bagkus yan ay obligado sa atin at sa kanya lamang tayo magpakupkop sa kasamaan ng mga nilalang. Di ba may mga nilalang na masama? Hindi mo alam kung ano mangyayari sa'yo. Tama? Ano mangyayari sa'yo bukas? Hindi mo alam. Kaya nga, yun yung dahilan kung may mga dua tayo eh. Di ba? A'udhu billahi min kalimati tamma min syarri ma khalaq. Para hindi ka tamaan ng mangkukulam. Eh sa pogi ba naman ni Basri? Di ba? Baka marami mainggit sa kanya. Ang ganda ng balbas ni Basri, kulamin, di ba? Kaya nangyari, nagdudua tayo araw-araw. Di ba? Qul a'udhu birabbil falaq, Allahu la. Yan yung dahilan para walang tumama sa atin na masasamang mga bagay, lalo na yung mga mangkukulam. Ay nag-isti'adatum billah. Tayo ay lagi nagpapakupkop kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ipinagbabawal, ipinagbabawal bas yung paghingi ng pagpapakupkop ng isang tao sa mga nilalang ng walang kakayanan maliban si Allah Ta'ala. Halimbawa, ang nagpapakupkop ang isang tao sa kasamaan na natatakot siya sa taong patay na. Tulungan mo ako, protektahan mo ako, di ba? Patay na yun eh. Eh, dalhin ka sa libingan. Eh, baka mas matakot ka pa sa patay doon sa libingan, di ba? So, bawal yun. Humingi ka ng proteksyon sa taong patay na, patay na nga. Humingi ka ng proteksyon sa mga nilalang ng walang may kakayanan maliban kay Allah Ta'ala ay shirk.
Pero papaano naman ang pag-isti'adha, ang paghingi ng pagpapakupkop o proteksyon sa mga nilalang na mayroon silang kakayanan? Pinapahintulot ba o hindi? May kakayanan sila. Pinapahintulot kasi may kakayanan. Ang tinutukoy na shirk dito, kapag yung nilalang ay wala talagang kakayanan. Dahil tulad ng patay na, hindi kanya kayang protektahan yan. Wala. Halimbawa, yung tao na nasa Amerika, na tumawag ka, protektahan mo ako ah, kahit nasaan ka. Pwede ba yun? O sige, nandyan ako. <laughs> Pero kapag may kakayanan siya, o sige, kung presidente man yun, bigyan kita ng sampung escort, ng security guard. Eh, pwede yun. Pero yung maniwala ka ng illusion lang, yung wala naman talaga nakikita at naririnig mo na meron siyang kakayanan, yun ang shirk. Pero kapag may kakayanan ay pinapahintulot. Bakit? Ay sabi sa hadith ng Rasul sallam, ano yun? Uh, waman waja'a malja'an. Kapag sino man sa inyo nakakita, nakatagpo, nang pwede niyang matakbuhan, wa ma'azan, at maproteksyonan, ay falya'idh bih. Ay pinapahintulot sa kanya ay dapat magprotect, uh, gamitin mo yung bagay na yon. Nakuha ninyo?